Nagtulong-tulong iba't ibang ahensya ng gobyerno upang maapula ang forest fire sa Benguet. Sa inisyal na investigasyon, posible umanong dahilan ng sunog ang pagkakaingin. May report si Glory Balega ng PTV Cordillera.
Mula Enero ng kasalukuyang taon, naitala ng Bureau of Fire Protection ang 79 na insidente ng sunog sa Cordillera Region. Karamihan dito ay forest fires sa probinsya ng Benguet at Mountain Province. Sa kasalukuyan, patuloy ang interagency fire suppression efforts sa apat na active forest fires sa mga bayan ng Itogon at Bokod sa Benguet. Ayon kay OCD-CAR Regional Director Albert Mogol, natuklasan sa mga investigasyon na sinadya ang mga sunog sa mga kabundukan dahil sa pagkakaingin. Maliban sa BFP, tumutulong sa fire suppression ang response team ng Cordillera RDRRMC gaya ng Philippine Air Force. Malaking bagay din ang wildfire training and support ng mga eksperto mula sa USAID.
They were surprised and happy to note na maganda yung ating pinapakita na response, no? And walang pangangailangan ng humanitarian assistance kasi na mabilis nating maapula. But then wala tayong casualty, zero casualty since January.
Iginiit naman ng BFP ang kahalagahan ng collective efforts ng pamahalaan, private sector at mismong mga komunidad sa pagpapanatili ng ligtas at fire-free na pamayanan para maiwasan ang karaniwang pinagmumulan ng forest fires.
Fire safety is everybody's concern. We have to act, we check the safety because the forest is hurting.
Sa pagbubukas ng Fire Prevention Month, ibinahagi ni DSWD CAR OIC Regional Director Enrique Gascon Jr. ang key action essential para sa epektibong fire disaster management.
March stands for M, mitigation, A, awareness, R, response, C, collaboration, and H for humanitarian aid.
Bilang pakikiisa sa Fire Prevention Month, nagsagawa ng motorcade ang mga firefighters ng BFP, volunteer fire brigades, iba't ibang government agencies at mga partners sa Baguio City. Glory Balegan para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.